So good morning mga paps, welcome back sa aking channel, no. For today's video mga paps, mag forest hunting adventure naman tayo mga paps, no. Pero yung dala kong pangati mga paps ay si Putig Kuko mga paps. Yan si Putig Kuko mga paps. Yan si Putig Kuko natin mga paps, no. So dito ako sa spot mga paps na nandito yung dambuhalang huni mga paps. Napakalaking huni na alpas dito. Ito yung hinahunting ko mga paps. Sana lalapit kay Putig Kuko, no. Kasi mga 2 linggo siguro mga paps hindi ko ginalaw tong spot na to. Kasi nandito yung pinakamalaking huni mga paps na alpas. Sana lumapit kay Putig Kuko, no. So yan, dito ko sa area mga paps, oh. Ito. Nandito yung ano mga paps, yung napakalaking huni na alpas. Tagal ko na itong hinahunting-hunting. Sana lalapit kay Putig Kuko. Nandyan lang kanina mga paps, oh, pagdating ko dito. So yun. Bago pala tayo mag-hunt mga paps, kasama si Putig Kuko mga paps. Sa nagpa-shoutout sa nakaraang video mga paps. Shoutout kay Pamundulan Mix Vlog o Alimokon Hunting, shoutout. Kamukmok Hunter, shoutout. Gary Bation, shoutout. So yun mga paps, no. Salamat sa pagsubaybay, no. At so hindi man tayo magkakilala ng personal mga paps, sinubaybayan nyo pa rin yung mga video ko. So yun, sa mga silent viewers at sa mga solid subscriber, salamat sa pagsubaybay, no. Sa aking munting channel. Natin to patatagalin mga paps. Tara tara, let's go mga paps. Mga paps, na-set up na natin si Putig Kuko mga paps.
So yun mga paps, nahuli ko rin ang malaking alpas dito mga paps. Siguro ito yung malaking huni mga paps. No? Isang lalaki mga paps oh. Yan. Pa. Napakalaking alpas to mga paps. Yung nahuli ko. Matagal ko na itong hinahunting-hunting mga paps. Eh, sa katagalan, nahuli rin. Napakawais to na alpas mga paps. Yan. Napakalaki. Dali ka rin ni Putig Kukog. Putig Kuko rin na nakadali mga paps. Mga paps, no? Wais din. Napakawais na alpas mga paps. Inikutan pa niya si Putig Kuko mga paps bago dumapo sa pulot.